Ayan mga buddy. So katapos natin na i-assemble yung ano, ikakabit naman natin yung ito, power shift, ikakabit naman natin dito sa transmission. So bali dito naman siya nakakabit mga buddy. Yan oh. Ito yun dyan. Tapos ganito naman yan. Bali, ayan. Opa. Yan. Ganyan naman yan. Yan. Yan naman yan pa mga buddy. Ah. Yan naman siya nakakabit. Yan. Yan. Siya. Yan. Ito naman. Tapos, piso. Yan. Ito naman siya mga buddy. Yan. Hmm.
Yan. Tapos, ito yung sensor ng reverse. Tapos, ito naman yung sa high. Sensor ng high. Tapos ito naman yung hose dito galing sa transmission. High and low. Yan. Bali ang hose nito apat.
Pwede na siguro magbiyahe yan, Jeff. No?
Pwede na. Tapos na to. Ayan.
Sabi ko kay Piccolo eh.
Ha?
Sabi ko kay Piccolo, kung masama pakiramdam niya, ako na magbiyahe, sabi niya.
<laughs> Bumiyahe man.
Bumiyahe naman eh. Tatlong gamot daw ininom eh.
Ayan. Sipon lang yun. Okay. So, sensor naman to ng low gear. Yan. Isa, dalawa, tatlo. High gear sensor, low gear sensor. Tapos ito yung hose niya. Yan. Dali lang ito mga buddy, magkabit yan. Kailangan itong hose na ito hindi magbaliktad kasi pag nagbaliktad niyan, kung naka-high lang, high lang, hindi maglo-low gear. Tatandaan nyo yung hose na to kung saan, yung sa taas, sa taas lang, dalawa yan eh. Ganon din dito sa kabila. Dapat hindi magkabali-baliktad yung mga hose niya. Pati yung mga sensor. Kasi pag may bumaliktad dyan, di mo mapa naka-high lang, naka-low, ganon. Yan.
So yun ang mga trouble nito mga buddy. Okay. Tapos andito yung cable. Yan. Yan yung cable. Ayan yung kable niya. Ayan dito. Yan. Okay. Okay. Ayan, tapos na tayo dito mga buddy. Oh. Okay. Ayan, isa pang hose. Ito. Ito yung supply ng hose mga buddy. Yan, dito yan. Yan. Okay. So Yan. Okay. So yan mga buddy, tapos na, naikabit na natin yung ating power shift, valve block, yung mga sensor, okay na. So ayan, salamat sa panonood nyo mga buddy. Ah, shout out sa inyong lahat dyan mga buddy. So hanggang dito na lang ating vlog mga buddy. Maraming salamat sa panonood. Ah, God bless sa inyong lahat.